Oo, masarap
Mabango.
Day gwapa ta sa video nimo day.
Oh, shout out muna kayo diyan. <laughs>
Ano yan, day? Live yan, day?
Oh. Hmm, i-reels ko 'yan.
Gwapa ta dira, day?
Aba pa man kita bitaw. Smile. <laughs>
Pang extra income ni Inday, pambili ng ref.
Paano ba kumita dun?
Ano Hindi ko pa alam, hindi ko pa na-try.
Di dapat nag-aano ka, may ginagawa dun para kumita.
Si Ate Sula lagi nagmamay din ng ganun ah.
Nagre-reels din ako pero hindi ako yung may kita na ano.
Hmm.
Kailangan mo mag-build up ata ng ano.
Dapat lagi kang nagpo-post. Hmm.
Hindi, kailangan mo rin may, may binibuild upan din yun.
Mm.
Bago ka makapasok sa ganun.
Kaya ko magpo-post ka lang. Mahiya man ako pag ganyan-ganyan.
Walang work, pasyal na.
Eh, syempre, ayusin mo din naman.
Hmm. Sabi
Malak mataas din views ko sa ganyan pag nagre-reels ako. Pero wala, hindi ako nag-ano yung may